Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong kapatid na si Mr. Jovenal Narcisse. At ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin tungkol sa kung paano magtipid at paano makapagtipid sa ating mga araw-araw na gastusin. Yun po ang importante. Alam niyo po, ang mga retirado na sundalo at mga pulis ay merong kaunting pribilehiyo. Ito po ay yung tinatawag natin na post-commissary. Meron pong post-commissary ang Armed Forces of the Philippines at saka yung Philippine National Police. Ewan ko lang sa mga ibang uniform services kung meron din silang post-commissary kagaya ng AFP at ang PNP. Kasi itong post-commissary, ito po yung aming store sa loob ng kampo. Halos lahat-lahat po ng kampo ng mga sundalo or mga ang Armed Forces of the Philippines, meron po tayong tinatawag na post-commissary store. At halos lahat ng mga bagay-bagay na mabibili dito sa store na ito ay tax-free. Dahil tax-free, ito po ay mas mababa po ang presyo kaysa mga regular na grocery stores na pinupuntahan natin kagaya ng Puregold, yung SM Grocery, mga Robinsons Grocery at mga iba't iba pang mga grocery stores, 7-Eleven or kahit na anong klaseng grocery store dito sa ating bansa. Malaki po ang katipiran kung ikaw ay retirado at gumagamit ka pa rin at bumibili ka pa rin ng mga bagay-bagay na kinakailangan sa bahay sa post-commissary. Alam niyo, ako ay nakatira ngayon sa labas ng Metro Manila, pero dalawang beses sa isang buwan, pumupunta ako sa Manila. Kaya doon ako sa Fort Bonifacio bumibili ng aking mga gamit, kagaya ng grocery. Importante po kasi yung mga sabon, toothbrush, panlaba, panluto, kagaya ng cooking oil, yung mga basic na kinakailangan natin kagaya ng patis, soy sauce, asin, asukal. Yung mga panlaba, medyo marami na ngayon eh, mga brands ngayon. Meron ka pang pampalambot or cloth conditioner. Eh, hindi naman ako gumagamit ng shampoo kaya sabon lang ang ginagamit ko. Pero ang importante dito is yung deodorant, baby oil, yung face cream. Kung minsan kasi gumagamit ako ng lotion at yung mga gamit sa bahay, panlinis, Clorox, panlaba, yung ang tawag dito, yung panlinis sa toilet. Kasi ako, maselan ako sa kalinisan ng toilet. Kaya halos every 2 days or 3 days, naglilinis ako ng aking toilet. At siyempre sa pagluluto, marami mga bagay-bagay na kinakailangan mo dyan. Kagaya ng mantika, yung mga bagay-bagay, asin, asukal, soy sauce, suka, at mga pampalasa ng niluluto natin. Kagaya ng Magic Sarap, kasi pagbubura mo lang ng isang pakete yung adobo, pinakbet, or anong klaseng luto, buburan mo lang ng kaunting Magic Sarap, masarap na. At na masarap ang lasa. So, ito po ang mga bagay-bagay na nakakatipid ako dahil lang sa post commissary. Ang isang example o ehemplo kung paano ako nakakatipid ay kagaya ng isang bag ng original Nescafe 3-in-1. Ang original Nescafe 3-in-1 eh merong 30 o 30 na sachet. So, ang presyo sa ordinary grocery store is 224 pesos. Pero mabibili mo sa 224 o 216. Pero mabibili mo itong bagay na ito, itong Nescafe 3-in-1 na classic na isang bag na 30 na sachet ang laman, eh nabibili po sa post commissary ng 194 pesos. So malaking tipid, nakakatipid ka ng at least 20 pesos, ay malaking bagay na yon. Eh kung bumili ako ng dalawang pack, which is good for one month. Kasi yung 30, pang umaga yon. Pang snacks ko sa hapon, another 30, di ba? Sa isang buwan. Kaya nangyayari dyan, kinakailangan ko ng dalawang packs. So malaki yan natitipid ko dyan, 40 pesos kaagad sa isang buwan. Eh yung mga cooking oil, ganon din. Nakakatipid ako from 25 pesos to 35 pesos. Yung regular na isang, hindi ko lang alam kung ilang litro yon. Parang isang litro ng Baguio oil at mga ibang brands. Nakakatipid ako ng 20 to 30 pesos per item.
Pati rin yung sabon, Safeguard, nakakatipid ako kahit papano ng at least 4 to 5 pesos sa isang pirasong sabon. Yung mga panlaba, mas lalong mas malaki ang matitipid ko. So, all in all po, kung ako'y magro-grocery ng worth 2,500, palagay ko, yung 2,500 na nabili ko sa post commissary, ang equivalent noon eh almost 3,000 pesos. So, malaki yung nase-save ko. So, ito mga savings na ito ay na-appreciate, at least hindi masyadong marami yung nagagastos at napupunta sa aking savings. Either pangbayad sa internet, pambayad sa cellphone, na ano yung plan ko, kasi ano na, nabayaran ko na yung cellphone ko eh. Kasi 2 years na ako nagbabayad doon sa cellphone ko. Kaya yung plan na lang na mas mura ang binabayaran ko na pang-internet pag nasa Manila ako. At kasi dito sa aking lugar, meron akong PLDT at nagbabayad ako ng 2,000 pesos per month. Pero it's okay, okay lang. Yung natitipid ko sa ibang bagay, napupunta rin sa pambayad ko sa mga iba't ibang bills ko, kagaya ng electricity. So, yun lang po ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito, kung paano ka makatipid. Alam niyo, yung pagbibiyahe ko sa Manila, hindi naman kinakailangan every week nandoon ka kasi marami akong mga meetings na dapat i-attendan, marami akong mga bills na babayaran, marami akong mga inaasikaso, mga personal meetings din doon. Pero ginagawa ko, ini-schedule ko talaga ito mga meetings na ito. At least dalawang beses lang ako bibiyahe sa Manila. At dahil dito ay nakakatipid din ako sa gasolina at sa mga toll. So, importante po yun. Eh, isa pa itong toll, ano? Kinakailangan meron kang RFID at regular ako nagbabayad, nagdedeposito sa aking RFID card, kaya walang problema. Ay, yun lang muna ang ating pag-uusapan ngayon kung paano ka makakatipid. So, importante po, kung ikaw retirado, mag-take advantage ka ng ating post commissary dahil madali lang. Hindi mo naman kinakailangan ng kung ano-ano. Basta importante lang, Alam mo yung serial number mo kasi tatanungin ka ng cashier, "Sir, ano ang serial number mo?" Sasabihin mo lang yung serial number, i-input nila sa computer, lalabas kaagad yung pangalan mo at malalaman na ikaw ay legit or tunay kang naging membro or isa kang membro ng Armed Forces of the Philippines. Gano'n lang kasimple. Pero importante rin is magbayad po kayo ng cash kasi merong mga cashier na card lang ang tinatanggap, pero ako kasi cash ako palagi, kaya cash ang ginagamit ko, mas appropriate. At syempre, kilala na ako doon sa Fort Bonifacio at minsan hinahatid na ako sa aking kotse at sila na nagkakarga ng aking mga grocery. At syempre, bibigyan ko naman sila ng tip kahit papano, ano. Alam nyo, itong mga nagtatrabaho sa post commissary, eh, minimum wage lang naman yan. Hindi naman sila considered as regular. Alam ko, meron mga regular employees, meron din mga hindi, mga contractual. Kaya minsan natutuwa ako pag binibigyan ko sila ng tip kahit papano, pang pamasahe o pang kape o kahit na ano. So, yun lang po, importante po yung ano, magbigay ka ng kaunting tip. Pero anyway, sa isang pag-uusap na naman natin, tatalakayin natin itong mga sinasabi ko, no, paano tayo magbigay ng tip kasi marami akong binibigyan ng tip eh. Hindi lang sa restaurant kundi sa maraming mga tao na alam niyo, alam ko na mahirap ang buhay ngayon. So kahit papano, kahit 20 pesos lang or 50 pesos, eh nabibigyan natin itong mga kasama natin na nagtatrabaho. So, yun lang muna ang topic ko ngayon. Salamat po sa inyong pagpapanood ng aking simpleng YouTube channel. Bye-bye po.